Nandito na ako!
Oh, ano yan?
Lulutuin ko ang cravings mo! So ito na guys, lulutuin na natin ang cravings niyang asawa ko. Hindi ko alam tawag dun eh, basta makikita niyo na lang. Simulan na natin.
So ito guys, simulan na natin. Lagay muna natin ang kawali. Siyempre, buksan natin. Yan. Tapos, ilagay na natin ang ating gata. Hihintayin na lang natin siyang kumulo. At hahalu-haluin na natin. Hintayin natin siyang kumulo. Yan guys, medyo lumalapot na siya. Haluin lang natin siya ng haluin. Tapos guys, lagyan na natin siya ng asukal. Yan, haluin ulit natin. Ito ginagawa natin guys, para to sa malagkit. Lalagay ko yung ating malagkit dito. So ayan guys, malapot na. Ilalagay na natin ang ating malagkit. Haluin lang natin hanggang sa kumunat ang ating malagkit. So ayan guys, nakunat na siya. Nakunat parang ako. Charot. Ang tawag ata dito yung bibingka sa latik. Bibingka sa latik. So ayan guys, isasali na natin siya sa lagayan. So guys, dito natin siya isasalin. Mabigat siya guys. Tayin lang natin siya. Ayan guys, okay na siya. Tapos magluluto naman tayo ngayon ng latik. So ayan guys. Sa latik naman tayo. Ilagay natin ang gata.
Papakuluin ulit natin siya. Halu-haluin lang natin. Ayan guys, kumukulo na siya. Halu-haluin pa rin natin. Lagyan natin ng asukal na pula. Haluin ulit natin. Ayan na guys. Ay, hintayin natin siya lumapot talaga. Halu-haluin lang natin ang haluin. Makuha din natin yung tamang lapot niya. So ayan guys, sobrang lapot na na. Sa tingin ko okay na to. So isasali na natin sa ating malagkit. Ito na guys, lalagay na natin. Sali na natin ang ating, sorry for the pusa. Sa amin yan guys. Sa amin yan, hindi maingay yan. Kalat lang natin siya. So ayan guys, tapos na ang ating malagkit sa latik.
So, ayan na nga guys. Tapos na ang ating malagkit sa latik. Ayan siya guys, oh. Ang laki nito guys. Thank you for watching!